Rotonda.
Ayun na nga mga kalalabs, good morning, good morning!
Rotonda City.
Kalayay ang isa.
Tayo tatawid ng Rotonda.
Sa wakas, sa tagal ng panahon ay mapupuntahan na natin ang ating account sa Lalamove, mga kalalabs.
Kakapal yung bangko. Ano nga? Ano ito? Hindi ka ba dito nahuli dati? Saan ka natikitan dati?
Lacson!
Ah.
Lacson Avenue. Papuntang Malacanang.
Fishing sa red light ka, no?
Ha?
Fishing sa red light ka dati.
Oo.
Malinis pa rin doon.
Oh. Naka-pick up ka ba rito?
No?
Oo.
Dati na pumupunta pa ako rito. Matagal na ako din nagpupunta rito. Ngayon lang ulit.
Ay, dito yata ako nadali. Papuntang Malacanang yun ah.
Alam ko, dito ka ata nadali.
Ha?
Dito.
Lacson Avenue.
Kasi dito may pinakamaraming traffic light eh. Ah.
Ha?
Dito may pinakamaraming traffic light.
Eh,
Sunod-sunod.
kasi parang ano ko, crossing yun eh.
Ay, ito, dito ako nahuli noon.
Alam ko dito yun.
Papunta ako ng Malacanang, mga kalalab. Ay, ano, Lacson Avenue.
<laughs> Yung Lacson na yun. Yan yung Lacson.
Ayun sa kabila. Papuntang Malacanang. Diyan ako nahuli noon.
Eh, halos ayaw ko nang dumaan dito kasi ang dami daw ano.